Yun guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, nandito kami ngayon sa lugar na kung saan sobrang ganda. Yan, nakikita nyo guys, di ba? So yun, sobrang ganda dito. Dito ka, Rhea. Yan, dito pala yung mga kasama ko guys, sila Rhea. Ano name mo?
Roy Tangking.
Roy, <laughs> hindi man yan Roy Tangking.
Kalinga Proy.
Kalinga, Roy.
Roy T V. Roy T V Vlog.
Ah, <laughs> Roy T V Vlog.
Ah, Roy T V Vlog.
Tsaka si, ano yung channel mo?
Rhea May Aliviado.
Tumatambay lang kami ba kasi, oo, kasi malapit na ma, ano, yung New
Pawala sa stress.
Ano to?
Year ba?
Uy, malapit na matapos.
Malapit na matapos yung year.
Hmm?
Ay, oo nga.
Uy, no. Dili, ngano daig na matapos ang year na pamailain na blessing.
Malapit na matapos yung year. Oo. So ngayon, hindi lang kami yung nandito, no? Meron pa kaming kasama. Hawakan mo. Hawakan mo ang aking kamay. <laughs> So ayan guys, meron kaming tanong sa inyo. Doon kayo, Roy. Oh, may tanong kami sa inyo. Ready na ba kayo sa tanong?
Hindi.
Kasi may, may, meron nagko-comment eh. Ano daw? Ano daw? Ah, dito ka, Roy. Ang layo mo naman, Roy. Ano daw yung <laughs> before daw matapos ma-end yung ano natin ngayon, yung taon, ano daw yung New Year's resolution nyo?
Buy mukbang.
Ah, ano daw yung babaguhin nyo?
Ah, ang babaguhin.
Siyempre.
Oh.
Ang wish nga sa self
Ikaw, oh, ano yung babaguhin mo sa sarili mo? Like for example, pa, maganda ka ngayon, gusto mo maging pangit sa next year, parang ganun.
Tuloy.
<laughs> Di.
Ang gusto ko lang ma... Unsa na?
New Year's resolution.
New Year resolution is ano, yung
Kanindot ang taning smile niya na.
Yung?
hindi na ako maldita.
Ah, gusto mo sa next year hindi ka na maldita. Gusto mo na maging mabait. Ah, aside
Yes. Mabait naman ako pero sa iba.
ah, aside from that, ano ano pa yung New Year's resolution mo?
Yung mga away ba?
Aside sa ugali na babaguhin, maging mabait, ano pa?
Wala na.
Ah, yun lang.
Lang.
Kasi kasama na yun eh. Pag mabait ka, automatic matic na yun.
Correct.
Okay. So ikaw, ano yung New Year's resolution mo?
Ano?
Ha?
Ay. <laughs>
Sabi, ano sabi? Sabi niya, gusto, gusto, gusto kita. <laughs> Ay, hindi pala. Ano?
Sana hindi na ako mahiyain.
Ah, sana maging ano ka, kasing kapal na yung mukha mo kay Rhea.
Moro na mo.
Mag, mag-change na kayo, mag-change no.
Sige, sige, sige.
Oh, mag-change. <laughs>
Uy, change ba? Maginin.
Oo. Siya na yung mahinhin, ikaw na yung burara. Ay, ikaw na yung ano.
Burara.
<laughs> Ikaw na yung ano yung bibig. Ano pa? Aside from ano, hindi na mahiyain.
Eh, langgam.
Wow, drone.
Langgam.
<laughs> Ikaw, aside from that, wala na, yun lang.
<laughs>
Ah, okay. Ikaw, ito, ito yung inaabangan ng lahat. Ano yung babaguhin mo sa mukha mo next year? <laughs>
Hindi, hindi mukha, hindi yung mukha ang babaguhin.
Ay, joke lang, joke lang. Hindi mukha. New Year's resolution mo.
Yung ilong lang daw.
Ay, ilang.
Hindi, kahit wala yan, wala.
<laughs> Wala yan, ano na?
Ah, ano, ano?
Yung pinapangarap ko, gusto ko lang bumalik yung tao ng gusto ko.
Ano? Ay!
At gusto ko mapakita yung uh, uh, mapakita ko nga malaki ng pinagbago ko sunod next year.
At, at, at. Ah. Oh. Yun yung gusto mo, Roy. Gusto mo na ma- maipakita mo, mapatunayan mo na lahat ng tao kayang magbago.
Kaya magbago.
Correct!
'Di ba? Kasi hindi pa naman huli ang lahat eh. Habang buhay may pag-asa, tama ba? So, wala namang in just one snap, bago agad, di ba? Gusto mo next year, bago na.
Yes.
Hindi na siya Roy.
Kaya na ako.
Ano ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Roy, di ba? Ano?
Roy T V Vlog.
Diba? <laughs> Yung ano ba? Yung apelyido mo.
Ah! Roy Dabalos.
<laughs> Roy Dabalos. Hindi na siya Roy Dabalos next year. Siyempre, magparatoke siya. Sanderford ka na. <laughs> Ah, yun, yun, yun lang ba talaga aside from ano, gusto mong magbago at gusto mong mapatunayan?
Yayang sa Discord no? Hmm. At gu- gusto kong gusto ko yung vlog natin lalong magtatagal at mag masuccess ah, success and full.
Success and full. Ah, buti pa si Roy, oh.
At marami tayong matutulungan.
Naisip yun. Ah, para mas marami matulungan. Yun yung New Year's resolution mo. Okay. Nice, nice.
Ikaw bro, ikaw, ano lagi ka?
Ako? Ano?
Hmm.
Hindi, tapos na ako.
Hmm.
Tapos na ako, next year na ako.
Ano bang gusto mo ma ah ay, paglaki mo naman.
Gusto ko paglaki ko? <laughs> Ano yung tanong mo?
Anong gusto mo sa next year?
Gusto ko sa next year?
Hmm.
Siya.
Sala yung gusto ko sa next year.
<laughs>
<laughs> Ano ba? Ano ba question mo?
Siya, anong New Year resolution mo?
New Year solution?
Oo.
Solusyonan ko yung New Year. Solusyon sa New Year?
Pagul ba?
Ano, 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 ano question na?
Ano ang New Year's Resolution?
Ah, New Year's resolution. Yung New Year's resolution ni ano ni Nicole, ano, yung ayaw mo na maging mahiyain, di ba? Tapos si Rhea, ayaw na niya maging maldita daw, ganun.
Oo.
Kasi sometimes kasi guys, di natin mamamalayan ba yung sarili natin. Kung ano nga nakasanayan natin, yun yung kusang gumagalaw, di ba?
Correct.
Tapos lately mo na malalaman, ay, ganun pala ako, di ba? Kala mo okay lang kasi natural lang. Pero,
Lahat naman kasi tayo merong attitude.
oo. Kaya, meron namang tinatawag na change your character. Yung character mo, i-change mo dun sa mga maganda. Kagaya ng mga katabi ko, mga maganda. <laughs> Pero ito guys, naka, napaka-exciting nito kasi malapit na matapos yung year twenty twenty-three.
Yeah.
Nararamdaman mo ba yung year twenty twenty-four?
Hindi.
Ikaw, naramdaman mo ba na mahal kita?
Kung may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw.
<laughs> Di ba? Naramdaman mo ba yung New Year na ano ayun? Yung next year ba?
Hindi.
Ano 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 kaya possibility na mangyayari next year sa twenty twenty-four? Ikaw?
Sana maganda.
Yung maganda, no? Kasi yung twenty twenty-three magulo man siguro, no? Yun ba yung na-COVID?
Hindi.
Pero meron namang ma- meron namang maraming blessings.
Hmm.
Ano, ano? New Year's resolution ko.
Mm.
Okay, tubag.
Ano kaya New Year's resolution? Ano? Ayoko na, gusto ko nang na ano, na ayoko na nang maging mahiyain kasi mahiyain kasi ako, guys. Ba't ka natatawa?
Mahiyain pang bagagnaw.
Mahiyain ba ako riyan, no?
<laughs>
Mahiyain man ako.
I- ikaw yung pinaka hard sa amin.
New Year resolution mo, Christian.
Ano, gusto ko, ang gusto kong baguhin sa sarili ko yung ano, pagiging tamad.
Correct.
Kasi tamad pa ako eh. Merong masasabi na masipag ako pero sa mata, oo, sa mga mata ng mga mas masipag, meron pang mas masipag kaysa sa akin.
Minsan lang. Tama.
Kaya tamad pa rin ako kasi ano, maaga kasi ako gumigising.
Ay, kumakain lang.
Gumigising ako mga eleven, twelve. <laughs> Eh, maaga na.
Boy, binabangungot ka, gago.
Maaga, di ba? Di ba maaga? Mm. Kaya matutulog din ako mga ano, mga tawag dito?
Hmm.
Mga twelve, three, twelve, two, ganun.
Mga three.
Kaya gusto ko baguhin ba na ayoko na maging, maging tamad. Hindi naman siguro tamad yun, no? Matagal lang talaga ako natulog.
Correct.
Kasi oh, busy din ba, maraming mga kailangan tapusin.
Kasi busy ka din.
Pero gusto ko talaga maging ano, maging masipag kasi tamad pa kasi ako. Yan, gusto ko maging masipag sa year twenty twenty-four at gusto ko rin i-change yung karakter ko na mas maging ano pa.
Maging Darna.
Hindi. Ano ka ba? Tago natin yan. Di naman pwede sabihin ni ikaw talaga, Day. Ano, gusto ko talaga yung ano. Ano, Roy? Ano, ano sabihin mo? Ano daw, magbabackflip daw si Roy. Tignan natin kung marunong ba talaga mag-backflip si Roy.
Sige, go.
Ikaw, Roy. Ikaw mauna, Roy. Sige, pakita natin kung paano mag-backflip si Roy. Ay!
Wow!
Rhea, marunong din daw si Nicole.
Sige daw, Nicole.
Backflip.
<laughs> Sige, ikaw, Chan.
Sige, try natin. Try natin guys kung kaya ba natin mag-backflip kasi
Stretch mo na. Uy.
Oh my God!
Ouch! <laughs> Okay ka lang?
Ah, ah, nabali yung kamay ko.
Ano ba yun? Anong klaseng backflip yan? <laughs> Sabi ko naman sa'yo, mag-stretching muna kayo.
Tulong!
<laughs> Tulungan mo, Nicole!
Ah,
Nana ang savior.
ang sakit.